Itong si Miya mukhang engkanto biglang nalang nawawala, sabay sa kanyang paglitaw yung saber naman yung nawala.
Hahampasin kita, ha? Hmm?
Sa sobrang ganda nitong si Miya kaya dila ko ay lumowa, sabay higop at biglang Dora, kaya ang Miya tuluyan nang nawala. Mga dahilan bakit ang Miya ay nagwala. Pagkatapos ng laban doon siya nagwala. Nilabas lahat ang kanyang pighati, sa tingin niya siya ang tama, mga salitang hindi ka eniaya sa bunganga niya nagmula. Tapusin ang video para kayo mismo ang makakita. Ang bida na lang pala ang mag-isa. Kaya ang aking mga kasama puro retreat ang nasa bunganga. Hindi nila nakita yung anak ni Vexana sa tore ng kalaban nagbabadya, kaya mga kalaban ay aking nilinlang para hindi sila makauwi sa kanilang tahanan. Baling kadako kalagot ni Miya, grabe ba?
Hala, ay! Hala ka dako!
Victory!